Oo.
So, yun, mamimiss ko yung, kasi di ba, it's either dito siya or, or sa sa'yo.
Oo.
Three weeks dito, three weeks sa'yo, ganyan. And alam mo yun, yung pareho kaming hanggang madaling araw nanonood ng true crime, kumakain ng bulad. Mm-hmm. Alam mo yun, um, yung memories na ano, na ang ingay niya eh, di ba? So parang yung quiet ngayon feels quieter.
Oo.
Quiet na painful.
Mm. Mm.
Hindi ko alam kung naintindihan po ninyo yun, yung masakit, yung tahimik. And um,
Kasi sobrang sobrang miss, miss ko siya. Sobrang miss natin siya.
in, sorry po na emotional ako kasi ano, pag nagmahal ako, sobra-sobra.
At alam naman nila yun, sis.
And ano, pinahal ako ng sobra-sobra rin.
Yes.
And dahil sa kanya, nakilala ko si Kate.
Mahirap mag, mahirap, mahirap makahanap ng totoong tao. Na sa showbiz.
Na, na ano ako, um, na, ang tawag doon, na, ay, napilayan ako.
Ay, napilayan tayo.
Napilayan tayo.
Mga, alam ko eh, yung mga naging close mo, naging parang pamilya mo talaga, yun pa yung nawala.
Ang daming trumaydor sa akin. Ang dami. Sabi pero ni minsan hindi niya ginawa sa akin. Nung pag nagkaka-misunderstanding kami, um, right away, hindi siya papayag na masira kami. Gagawa niya ng paraan talaga na, na,
Kahit nga galit ka, alam niya. Alam, alam, alam niya kung paano ka pakalmahin. Wala, wala siyang, ano, wala siyang time na maakig sa imuha.
mm, utod gid ba?
Wala, parang kapatid lang na, okay lang, ma.
Utod gid siya.
So, mana, ah,
Because I always say na sisters not by blood but by choice.
yes, totoo yun.
So, um,
Ang laking kawalan ni Aida sa life namin.
malaking kawalan.
Hindi lang naman siguro sa amin, sa pamilya niya, o bilang kaibigan, bilang kami yung tatakbuhan niya, yung mga ano ba, yung mga sekreto niya, yung mga painful na nangyari before siya namatay.
Siyempre sa mga pamilya niya, yeah.
Alam niyo naman yung news. Kami lang yung uh, naniniwala sa kanya.
Kami lang may alam na totoo.
Kaya sobrang sakit na dinadala niya yun. Aside from that, yung sobrang stress nga niya. Kaya nga ako, hindi naman talaga ako vlogger, sis, hindi naman talaga ako nagbablog kasi ayoko eh.
Pero si Miss Aida na may gusto, si Aida na may gusto yun.
Siguro, kasi gusto ni Aida na mag-vlog kasi, ganyan-ganyan, parati how many times yes.
Sana tanungin natin sila, kayo po, um, gusto niyo bang ipagpatuloy ni Kate yung, yung, yung vlog niya? Yeah, na hindi content kahit sino mang demonyo, kung di content na ibang, kahit ibang content.
Paglaban natin yung mga, ano ba, yung mga inaapi, yung gano'n. Kasi yun yung, ano, yun yung feeling ko eh.
Yes, yes.
Kaya nga ako na, na burst out dahil yung kaibigan ko na itong ano eh, kaibigan ko na yung ano eh, inaapi na sa ano na sa social media, hindi tama. So, nagsalita ako pa dahil alam ko yung totoo.
Kaya nga eh, and- and- you know naman kung sino, sino yun. Ah, team ano, eh, si Abugris.
Hi, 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 sis.
Our sister na isa na nasa ah, Dubai.
Ah, okay, kay, kay Sis Eloy, ako yung talagang nag, ano, ako mismo talaga ang nag-find ng way para lumapit kay, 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 kay Sis Eloy Bugris.
Iloy.
Ako po, hindi ho siya lumapit sa akin. Ako po ang first na nag-reach out sa kanya. And um, at first talaga po, wala akong alam sa mga nangyayari. Dahil kung may alam po ako sa nang- nangyari, hindi ho aabot sa ganito. Nandito pa ang kapatid ko ngayon. Kung sana lang nagsabi siya.
Hindi siya sinasabi.
Pero hindi siya nagsasabi. Yun yung problema. Ngayon na, meron akong, lahat alam ko na, may resibo ako, may ano. Oo, maybe today, I'm weak. Kasi siguro I'm allowing myself to grieve. Pero that doesn't mean that you, that I'm giving you a pass. You are not allowed to have a pass. Yung ginawa mo, sobra yung gawain sa isang yawa na demonyo. Ang, ang gahimo lang sa amo na. And um, it's not because na, na may depression ako, ibig sabihin na that makes you weak already. No. It's just siguro, I've been so, I've been too strong for the longest time.
Alam naman yung pinagdaanan mo, sis, open book ka eh.
So, thank you. Kasi sobrang ano, napakabuti ho ng mga comments ninyo sa akin. Um, natakot po ako para umamin na, na may depression ka, parang feeling mo you're a failure. Nobody understands. Ang masakit nga, when you're going through something like this, people will say, oh, we're here for you, we're here for you, but they're never really there for you. They message you sa comments mo, ganyan, ganyan. But they're not really there for you. And um, I lost a very special person. We lost a very special person. And wala kami nga choice kundi lalo kami maging strong sa among utod na si Kate. So, dahil naka-order na tayo pizza. So, ang ano ko lang is that um, please continue to pray for for me, for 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 Sis Kate. And sis, sinasabi ko na sa'yo, kailangan mo ipagpatuloy ito. Kasi alam ko ayaw mo, alam ko gusto mo, alam ko na artista ang gusto mong maging. Artista ka naman talaga. Pero I think ngayon na may followers ka, Gi- Binigyan ka ng walang choice ni Aida. Yan ang nakakainis sa kanya minsan eh.
Yun nga eh.
Ipapasok ka niya sa isang bagay na hindi mo pa na, hindi mo pwedeng labasan eh.
Na hindi mo alam.
So, sabi ko nga, i
Nung nakita ko sis na ang daming uh, nagmamahal pala, ang daming followers.
sa'yo.
Kaya nga eh, so parang naano ako nga, magbablog ako bukas hanggang tuloy-tuloy na kasi ang daming nagmamahal eh.
Tapos, nagulat nga ako yung ibang comment, sabi na parang, Sis Kate Brios, um, andito, andito lang po, ano, uh, ay, ano, si Claudine sa ospital po, ganyan, ganyan, inano ka, um, tinatag ka, ganyan. So, ayan o, Sis Kate, ay, Ar Amari, sorry hindi ako makita. Amari, thank you.
Hello, Amari, sis Amari, siya yung kumanta ng ano, yung kumanta ng naka, nakahibi man ko mo.
Ayan, oh. Alam mo, from the hospital, I was supposed to sing When Beneath My Wings, pero hindi ko kinaya. And, um, alam mo yun, um, nung nasa ospital po ako, doon ko rin naramdaman na parang wala palang tao pupunta doon para i-save ako dahil wala na si Aida.
Hindi din ako makapunta dahil na kay Aida ako.
Dahil nasa Cebu na kay Aida, which I, wala, it's not your fault, kasi hindi ikaw yun.
So alam, yes. Um, one of the reason din ng depression ng dahil sa nangyari, hindi namin matanggap actually.
Yes.
Pero ako, wala akong choice eh, kundi ano, kundi mag, magiging strong.
Ang, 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 ang grieving way mo kasi, sis is, ano eh, is galit and um, um, tawag dito, nagkakasakit siya, may asthma siya eh.
Yun, yun. Mm.
So, yun, kahit na may asthma siya, dumiretso pa rin siya pumunta sa, um, yeah, oo.
Oo. Wala ka na nga, hindi pa ako pumunta.
Ako naman, nagbigay na lang ako sa bugas sa Tondo kasi the first time we met, nagbibigay si Aida. First time we met, nag-charity charity agad siya. Bigas yun yung binigay niya. So, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga tao sa Tondo, yung mga nasunugan. Hindi ako binigyan ng clearance ng doctor ko to leave kasi of my panic attacks, baka abutan ako sa eroplano.
Mm.
So, ang ginawa ko po is that tumulong po ako sa Tondo with the help of yung mga friends ko sa Tondo. So, maraming salamat. And alam ko, mas gugustuhin ni Sis Aida na nandun ako.
Oo. Ikaw yung wala eh.
And, oh, and pagpapatuloy namin ito. And Sis Kate, please, may mga fan- followers ka, may mga fans ka na umaasa sa'yo. So, ipagpatuloy mo to.
Yun yun. Kasi gusto to ni Aida eh.
Pinanilagay ka na ni, ito yung gusto ni Aida.
Mm. Sabi ko nga, nawala na ako sa Netflix, nawala na ako sa ibang ano, kasi dito na ako eh.
Oo, oo. Yes. And um, hinahanap ka, hinahanap ka ng tao. And yun naman talaga ang ang trabaho natin, sis, eh, bilang artista, magpasaya ng tao, touch people's lives, and you know, and yun ang ginagawa mo ngayon.
Yun nga.
And again, um, I'm just giving myself a few more days to grieve, and then that's it. Bab- uh, bumabangon na po ako ngayon. And then, ayun.
Okay, yan na. So, ayaw namin mag-emotional eh.
So, oo.
Dahil, pero hindi namin matago eh. Kasi nga, naramdaman namin na parang, hindi pa siya accepted, but hinahinay siguro na parang, ay, wala na talaga si Aida. Yung ganun. Pero sa puso namin, hindi talaga siya nawala.
Um, may nagsabi na ano, ayun, meron nagsabi kanina na ano, na kailangan ko ba talaga daw mag, ano, mag-live, ganyan. Yes po.
Ikaw yung stress reliever namin, Ma'am Kita. <laughs> Minsan kasi nagkakalog-kalog ako dito eh.
Yes, see, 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 si, ano, si, yun yung sinasabi ko eh.
Wala na sabay na?
Ha, mama, mamaya, oo.
Hindi.
Pag ano na lang.
Baka gusto ng kids ipagpalit din.
O, di ba?
Baka si Kuya yun ang Oo.
Magdi-dinner kami. So, andyan kayo.
So, anyway, oo.
Ang dami mostly, ano, sis, uh, O F W natin mga kababayan.
Na mahal na mahal ko.
Love na love ka nila.
Kasi lahat ng movies ko halos Milan, Dubai, ano, anak, di ba kasama tayo?
Gusto nga nila, wala bang mga part two yung mga movie mo?
Hindi, sis, kami ni sis, Kate, meron kaming gagawin na, oo, para uh, tribute rin to kay, kay, kay Sis Aida.
Episode. Yung, yung episode.
And um, pag, pag nagustuhan niyo po, ipagpapatuloy po namin yun. Um, I just want to, just again to say thank you sa lahat. Uh, sa um, lahat ng ng nakakaintindi, sa mga hindi nakakaintindi pero hindi nagja-judge. God bless your hearts po. For everybody who's praying for for my sister Aida and for me and for Kate at sa pag-follow sa kanya, sa sister ko, um, this is something that's new, something na alam ko na uh, magiging stress reliever talaga siya sa inyo. So please support, please, please support her.
Meron ba tayong movie na pagsamahan? Yes, meron.
Yes, magkakaroon, magkakaroon kami.
Eh, wala silang sampalan. Pero si pagpasasampal ako kayo.
Okay lang kahit na may palan, kung ano lang.
<laughs> Okay lang may sampalan, oo.
Oo, okay lang. Ano, basta ang promise namin sa isa't isa, sa harapan ng lahat, na we will,
Witness. Hindi kami magkahiwalay.
na we will be strong together, na walang pwedeng mag-let go. And that palagi tayong tatlo. Never dalawa.
Yes. Tapos ngayon kahit malayo si ano, Eloy Bugris, kahit ganyan yung bunganga ni Bugris.
Yes. I love, I love you for being true.
Three, oh, yan.
Wala ho akong ibang masabi kundi sobrang salamat kay Eloy. Bugris, um, bihira lang ang tao na kagaya mo na will fight for what they believe in. Um, yeah.
Gaprangka siya, sis, masing basta grabe.
Ganyan si Aida. In, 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 ano lang, in, uh, what's this more, sa, sa, ano, ka, ka, calm way.
Uh, prangka man. More real talk. Uh, basta si Bugris, ganyan talaga. Tingnan niya, natatawa kayo.
Pinatawag na nga ako eh, kahit kausap ko siya.
I love you, I love you. Ay, eh, kahit siguro nasa si Eloy Bugris sa ano sa ibang bansa, sa Dubai, pag mag-shoot kami, i- i-appeal, isali pa rin namin kahit through ano lang.
Yes, yes.
Yun, ganun.
And uh, pupunta kami ng Dubai or baka siya pumunta dito.
Yes. Kasi sabi ni Eloy, uh, mag-visit tayo dun eh.
Yes. And um, again, uh, wag rin muna natin i-judge si, si Eloy. Uh, wag natin i-judge si Bugris. May ara siyang mga mga bagay na na pinaninindigan, pinaniniwalaan.
Pareho sa amin, di ba? May
Pareho sa amin. Iba-iba lang talaga ang tao kung paano niya i-deliver yon. And um, ang importante is wala siyang tinatapakang tao. Kung meron man, hindi siya ang simula.
Yes. Wala na.
Um, self, kung baga sa ano, self-defense na yun eh.
Yes, oo.
Yung ganun. So, um, Sis Eloy, Powerpuff na tayo. <laughs> Powerpuff Girls, ano, tatlo pa rin tayo.
Tatlo pa rin tayo. Yes, bet daw niyo yung movie-movie.
Because, yeah.
O kahit uh, dyan ka, sis, sa, ano, sa ibang bansa, pwede natin maano yan kasi gagawa na kami ng episode kasi ang dami ding nag-request.
Mm-mm.
Of course, Claudine Barreto.
Mm, oo.
Kahit pagsasampalin ako, okay lang. Basta siya lang.
Oo, oo.
<laughs>
Ano, um, basta ako, ano, um, Mas, mas malaki ang respeto ko sa tao na maingay, na minsan bastos ang bibig.
Kasi totoo yun.
Oo, um, pero ang pinaglalaban, totoo, kesa sa nagtatahi-tahimikan, nagbabait-baitan, pero maitim ang budhi.
Malalim pala yun.
Maraming taong ganun.
At saka, sis, marami ding ano dito.
Wala akong sinasabing itong taong to yun, ha? Wala akong ganun. Pero sinasabi ko, in general, diba? I'd rather, um, uh, I would, I would take Eloy Bugris anytime, kahit na kunyari hindi kami magkaibigan, kesa sa taong hipokrito.
Plastic.
O plastic. Yung ganyan.
Ayaw namin nun.
Ay, at higit sa lahat, magnanakaw.
Ayun. Huwag na tayo mag-emotional kasi <laughs> sumakit na ulo ko eh.
Oo, kailangan ano, happy na. Uh, mga Ilongga, oo.
Happy na tayo. But of course, nasa puso namin si si Aida parati.
And sana nasa puso nyo rin. Alam nyo, um, alam ko sa Cebu, sobrang love si Miss Aida. And lahat.
Lahat ng tao kilala siya. Sis, alam niya naman kung papunta na.
Kahit sa Manila lang nga eh, di ba?
<laughs> Papunta na ng Cebu, parang lahat kilala niya.
I mean, imagine mo ha, imagine mo si Attorney Sal Panelo, para pumunta pa sa Cebu.
Sal Panelo, picture.
You know?
Galing siyang Brazil.
Yeah.
Nagka-jet lag pa siya.
You know?
That night, Brazil, uh, dumating siya ng dahil nga, umuwi siya ng dahil sa burol ni Aida. Pagkabukas ng umaga, ako yung kuha ng ticket eh. Ano siya, ganun siya ka, ano.
Yes. So, so, alam mo yun, tumawag siya sa akin. Sabi ko, Attorney Sal, nasa hospital po ako. What happened? Ganyan. Tapos sabi niya, supposedly, kakanta kami ng Wind Beneath My Wings na biglaan.
Oh.
Pero yung ano, ano na, may nangyari.
Screen ayaw mag-connect at saka yung uh, very low yung signal doon sa likod.
Ano nahitabo dito ah?
Hindi makakonect at saka mm,
Ah, hindi makakonect. So, tani, si Elias as a stage siya, si si Skate kag si si Attorney Sal Panelo, tapos ako tani dito sa big screen.
mm.
Do zoom do zoom ba tani ang himo namon, pero hindi hindi gid ka hindi gid nag um
Oo, yes, galing kay dili gid maano mo to. Masing na ako tanay siya sa hospital that ano, so nagzo-zoom siya, galing wala gid signal gid mo.
yeah. Oo.
Nahirapan niya ako mag-live, wala din signal eh.
Oo. Pero um yun lang, thank you sa lahat ng nagbigay tribute, nagbigay pugay sa kap- sa kapatid ko, sa family, sa mga anak ko ngayon, na anak ni Miss Aida, hindi ko kayo na, ah, ano, nagpapa, nagpapa-strong lang si Mama. Pero hindi ko kayo pinapabayaan. Nagpapaka-strong lang si Mama. So, sana maintindihan niyo yun. And um, hindi, hindi ko kayo pababayaan. Kami ni Sis Kate, hindi namin kayo pab- pababayaan. And again, sa tanan, sa tanan sa inyo na, na nag, nag-wish well, nag, naghatag ng prayers, ng suporta, um, uh, sobra-sobra, sobra-sobra sa amon, na-appreciate gid namon ni Sis Kate ang tanan na, na love, na pagpalangga ninyo sa amon. And ginahiling ko lang is that tani lang isuportahan nyo si Sis Kate.
Ang dami nila sis, ang dami nila sumuporta sis.
Oo, um, dahil um, alam nyo, kahit pagod na pagod siya kagabi, sabi ko, sis, kailangan mo ituloy-tuloy kasi may followers ka na. And um, bilang artista, kailangan Kanami sa, sa mag-Ilonggo si Miss Claudine. Nahuya.
Oh, Ilongga. Oh, mag-Ilongga ka ba? Straight ka Ilongga.
Ay, okay.
Ilongga magid sa taga Iloilo. Kani sa Iloilo.
Gusto ko tani mag-Ilongga straight pero nahuya man ko sa mga basi hindi makakaintindi sang Ilonggo, mga atong mga ibang mga friends na Claudinians, atong mga palangga. Pero siguro man basi man ma maintindihan niyo.
Nakakaaliw ba yung pag-Ilonggo mo? Mag-Ilongga ka nga.
Kay kay abi nila si, si <laughs> ikwento mo yan, yun yung pinaka nakakatawa.
Eh, si Aida, hindi niya nakakaintindi sa ato.
Kasi ang Ilonggo, di ba pag ang Bisaya, minsan may mga words na hindi kakaintindi, pero pag Ilonggo, dapit na, lapit na siya sa Tagalog.
Lapit up.
So, kami, kay Ilonggo kami, siya, si Kate, swerte, kay ano gid siya, blessed siya, kaya niya ang, ang mag-Ilonggo, kaya niya mag-Bisaya.
Saya.
Ako, eh, nakaintindi gid ko sa Bisaya, pero hindi ko talaga siya ma masulti.
Masulti. Mm, diretso, diretso.
Diretso gid talaga. Ang ako po, ano po, lumaki po ako, hindi po ako, hindi po ako marunong magtagalog.
Mag-Ilongga ka nga daw, sabi nila.
Totoo lang.
Ilongga, Ilongga.
Duwa lang ang language ko sa balay. Ang ano, one is English at Ilongga, at Ilonggo. So, um, ang ang nung nag-artista ako, nag-aral pa ako nag, ng Tagalog.
Ng, ng Tagalog.
Ang ang na, nagugulat lang yung mga tao, nagulat lang sila kay oh, pag nag, nag biglang pag naghambal ko bala, tapos biglang Ilonggo, di, di na, where did that come from? Di na siya nag ano, na ano na siya, na-possess na siya.
Oo. <laughs> Nagikan, uh, <laughs>
<laughs> Na-possess ba na siya ng si Claudine, na ano, na-possess na siya, na, na, na may sinapian siya, na nag-Ilonggo siya.
pero, uh, Ilongga.
Kaya pag nagtagalog ko, waay punto.
Wa punto, oo.
Thank God, waay punto. Um, pero I'm very proud of, of being an Ilongga. I'm very proud. Um, pero minsan, kapag ka, yung pag nasa Iloilo po ako or Bacolod or may kaharap akong mga naga-Ilonggo, minsan na, na ano po ako, uh, nahuya ko kay basi, feeling ko basi may nalimtan ko na, na word or um, basi, uh, basi nakalimtan, baka, basi hindi nila naintindihan ang ginahambal ko. So, amo na, tani, mapanood ninyo yung Buttercup. Kay yung may ara ka dito sa favorite show ko, sa lahat ng show ko is yung Buttercup. May ara dito na sina, may kaaway pa kong Chinese.
Ah. Oo.
So sabi ko kay Direk Gwen na ma- kung ma-inchik siya sa akon, mailonggo ko sa iya.
Mm.
So tuwang-tuwa yung mga tao, dito lang nila nalaman, ay, kabalo, Ilonggo pala ni si Claudine, kabalo pala siya.
Ilongga ka pala? Kabalo ka pala? Ah.
Eh, at saka, ano, nag-amaze ang tao kay nga uh, waay punto. Pag nagtagalog, di ba usually pag nagtagalog, pero pag nangakig ko, ay, basi, sabihin mga, <laughs> Yodi, Yodi, Yodi ha, Yodi ha, <laughs> ay, Yodi ha, Yodi ha.
<laughs> Ay, grabe. <laughs> Ay, putang ina. <laughs> Yung puta. Yun Ayaw niya maka, ayaw niya bigkasin, no?
<laughs> Ano, um, proud po ako sa ano ko, sa ano, at ano, proud po ako na sabihin sa inyo na bago, na I lived in Iloilo for two years. Kasi may sakit yung lola ko.
Two years.
Pero sa, I, I went to Assumption.
Sa diin sa, at, sa, ah, Assumption sa Iloilo. Sa diin ka sa Iloilo.
Mm-mm. Delgado Mansions.
Oh, okay.
Na, hindi ko sabihin, puro may puro mumu dito. Ay, puro mumu dito. Tapos naglipat kami sa Jaro. Nag-change kami sa balay. Kay tuod gid na. Next time kwento ko na sa mga content natin.
Horror, horror.
Horror gid na. Kay, si Mami ang kwento kay tuod gid na ihambal ko.
Ara pa na balay to do. Ah, wala, guba na.
Waay na, waay na. Ginguba na, ginguba na.
Ah, kay gusto gid niya. Nasa vlog niya yun, sis eh.
Oo. Hindi, hindi ako nahihiya.
Ah, si Sis Rufina, yung uh, Sis Rufina, Isa din yung ah, number one na tumulong kasi sa Aida na grabe yung love niya sis kay, kay Aida, grabe sis Rufina.
Ay, Sis Rufina. Grabe, Sis Rufina. Kag hindi mo ko talaga ako, um, talagang you took care of me din. Sobra. I love you, sis.
Mm.
Sis.
Isa din yung ano eh, kanang totoong tao, totoong kaibigan, si Sis Rufina.
Kita tasun, ha? Mm-mm.
At saka yung bin- biniyaan niyang negosyo ha kung how many days siya sa Cebu.
Tuod. Mm-mm. I love you, Sis Rufina. You're, alam mo, thank you rin talaga dahil na-meet kita. Ang dami ko narinig na maganda, ah, sabi ni Kate about you.
Yes.
And um, I I love you like a sister already. I will not, I will never forget yung, yung nandun ka.
Wala din siyang sister eh.
Also, damo na ta sisters, na sisters na ta Rufina.
<laughs> Damo na.
I love you, Rufina. So, yun.
Ayan, I love you.
So, next time, next time, ikwento natin yung second part. Kung gusto niyo yung horror part, ah, si ano, Maria lang.
Oh, yes. Oh, oh. Oh, my, my Mariana ko.
<laughs> Ikaw si Maria, ikaw si Maria Labo. Ikwento ko.
Sa inyo, sa inyo na dito eh. Sa Ilo, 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 Ilo na, oh.
O, sige gani. Ang hindi, pero yung, yung nangyari dito sa Delgado Mansion, tuod nga eh.
Oh, horror dito. So next.
Ano mong tawag sa, ano, sa, ano, albularyo sa ano?
Sa Ilonggo? Ano?
Oo, Sarwano.
Ah, Surwano, oo. Sa kung babae, Surwana.
Sarwano. Oo.
Ah, Surwano.
Oo.
Kabalo pa siya eh. Tinagulat ka mo kay Ilonggo.
Oo.
Ilonggo gid man sa ah,
Tuod man, naka, kinakita ka sa, may, ga, nagbutang, may nakita ka, oh, ini, ah, ano, okay, ano ba yung pangalan?
<laughs>
Oh, ini, ayan, may coke dira ka. Oh, may coke dira, makita mo, may gainom ako.
Ay, nakita ka na?
Hmm.
Oh, grabe gid tuod gid.
Swear. Alam mo, mami.
Wala eh?
Oo.
Wala pa ko na, grabe na na, na ano.
Eh, grabe, mas matindi pa yun. Ay, ate!
Hello, kumusta ka mo da mga kabans, mga Team Labo?
Say hello, baby. Say hi na.
Kumusta? Ay, sa cousin ko na si ano, si Jingle.
Say hi. Hi, Jingle. Ay, it's
Doctor Jingle, hello, Abileda, hello, Cas.
ah, yung kay baby ko.
Oh, pwede, pwede. Ah, pwede.
Yes, yes, yes. Say good evening.
Ayan. Sabina.
Oh, ito always taking care of me. She's the best, ano.
Yes.
Sabi ko nga, perfect daughter.
Yes, the best daughter.
Yes, my love.
Yes, langga, langga.
Thank you to Ninang.
Thank you.
Ninang, sobra naman. Sabi ko, maliit lang. Ang dami naman. <laughs> Grabe.
Aba, ano pag snack ko? Alam niyo yung mga bata, uy.
Pero ano, sige, alam mo, alam mo, alam na natin. Nag-solid time tayo no nga, ano, next time.
Oh yeah, so next time.
Saan?
Kasi, um, yun lang, at least man happy kayo na yung idol ninyo kasama natin ngayong gabi. At uh, yun, uh, papasalamat nga siya sa suporta ninyo ni Aida first, at saka yung mga kaibigan namin ha, ang daming mga tumulong, yung mga sponsorship na nakatulong din uh, sa Cebu.
Oy, thank you talaga. Thank you, gid sa inyong tanan.
Kahit pwede na nilang i-ano, pwede na nilang i-back out yun eh. Pero yung iba, tinuloy pa rin nila. Kasi tribute lang namin nun, yun eh. Wala kaming income, although abono kami, but walang problema yun dahil mahal na mahal namin si, ano, si Aida.
Aida, anything, anything for my sister.
Mm. So salamat sa lahat ng nag-perform.
Thank you. Thank you sa lahat ng nag-perform.
Mm. Successful yung ano si successful yung tribute uh, with Elias Band.
Oo. Nakita ko, grabe ang tao.
Mm.
Ah, please, ano po, continue to support rin yung Elias Band.
Grabe ang tao.
Um, ah, oo, I hope yung, oo, sana ma- ma-meet namin.
Makita kayo soon eh. Mm.
Kasi mahal ni Aida yan. So, lahat ng mahal ni Aida, mahal ko.
Mm.
Yun lang yun.
Yes.
And lahat ng mahal mo, mahal ko because I love you.
Of course. <laughs> Love, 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 love.
And you're my sister for life.
So, so sabihin niyo lang po sa comments ninyo kung ano yung mga gusto ninyo para sa amin ng aking sister, para na mga topics and comments na para naman yung, yung happy, hindi puro negative.
Yes. Oo, hindi puro sad din, hindi puro...
Kasi, oo, ngayon na out ako ng hospital, kahit na ano pa rin, um, hindi ako okay, ay tinatry ko talaga maging mag-smile, mag ano, especially nung dumating yung kapatid ko.
Yes. Kanina malungkot eh.
Ngayon. Eh, pagdating ng kapatid ko, syempre, kailangan happy na ako, happy na ako because kahit busy siya, andito siya para sa akin.
Shout out Marimar.
Marimar, shout out!
Kapatid ko, idol mo.
Hi to Marimar and to Bugris, Eloy Bugris. I love you and we love you, Eloy Bugris, and we love you, Rufina.
Yes, I love you, guys.
Rufina, I can't wait to spend time with you. Please visit me soon.
Yes, soon, soon, soon.
Visit us, sis. Para mapagkwentuhan tayo, Rufina.
Oo. Yes, yes.
I love you, Rufina. Mm, love you guys.
Kain. Okay. Mag-end na lang ako. Um, Beauty Bird.
Tweety Bird, hello.
Um, yun lang, yung, uh, yung topic natin bukas about yung sa case ng uh, Elias. I mean, pinakasuhan ni, ni, ni Beb si Elias. Sa, yes, pinakasuhan niya ng estafa case dun sa Dipolog.
Hmm?
Parang nabaliktad. Iba yun.
Bakit si Polo? Sino, sino sa, nasa?
Ah, dahil yung si ano, si Bertud, tinatawag ko siyang Bertud eh.
Ano ba, Bertud?
Yung name ni Beb, <laughs> tinatawag ko siyang Bertud.
Okay.
Kay, kaya Eloy naman, tinatawag niyang Berto. Sa akin naman Bertud. Yun nga yung nakalabas ngayon na mm, uh, nagpakaso itong si ano si Bertud dun sa Dipolog ng estafa.
Ano?
Yun yung sanang talakayin ko ngayon. But
Ano, ano, ano yung estafa niya? Di ba siya kumuha ng pera?
yun nga, baliktad na eh. Ewan ko paano niya inistafa it because siguro inistafa, no, inistafa daw siya ni Elias.
Estafa siya niya? Niya sarili niya?
Yung mga band. Kasali si Elias at saka yung mga band.
Ah, wait, wait, wait. So, si, ang sino magdedemanda kanya?
Nagdemanda si Bertud sa Dipolog kay Elias ng estafa case.
Hmm. Hmm. Hmm.
Pero, parang baliktad kasi nga siya yung kumuha ng milyon, di ba? Mm, I don't know.
Hmm. At ang lawyer niya?
Ang lawyer niya na lawyer, ang lawyer ni Bertud is si Attorney Ang, which is lawyer ng banda yon.
S N C Attorney Topacio.
Ah, hindi napakita. Baka ano, ay, inayawan na siya, joke. <laughs> Hindi napakita sa attorney. Parang hindi.
I love you, B F F.
B F F kasi ni ano, Attorney Topacio eh.
B F F. Si Attorney Topacio.
Mm. So yun yung dapat talakayin dapat. So bukas na lang kasi yung bonding namin ni Sis, yun nga, um, dapat nga nagpapahinga sa kwarto lang siya.
Oo, ayoko makaano ng ano.
Sabi ko, gising ka, ano ka dito kasi may dala akong pagkain, kailangan mong kumain, kailangan mong magpalakas.
Oo. Oo. Bawal ang bad, ano, bad vibes.
Yes, yes.
Mm-mm.
Kaya dito siya. Mamaya naman, mag-aalungkot-lungkutan na naman siya. Yun yung ayaw ko sa kanya.
Hindi na, hindi na magiging malungkot.
<laughs> Naiinis ako.
After nitong ano na to, I'm not, pagkatapos nito, hindi na ako malulungkot.
Uh, ano lang, uh, yung tawag lang, tawag ito, adya.
Itong ano na to.
Be strong.
Yeah. Hindi na mal- malulungkot.
Kasi yung, yung mga bata, andyan sa kanya, love na love siya.
Mm-mm.
So, paano na yun?
Mm-mm.
Mawala siya. Anong, anong, anong himuon mo sa bata mo?
Mm. Yes.
Kung magpaano-ano ka da?
Mm-mm.
Diba?
Mm-mm.
So, dapat hindi siya. Strong gihapon ta, masindamo ta mga mga natabo bala sa ato karon is a challenge.
Yes. Yeah. Yes, challenge lahat lang yan.
Hmm. So, kamo man, mga marites din ha. <laughs> Nakatawa ang mga marites. So, mukhaan sa I love you both. Salamat. I'm so happy. Uh, salamat. Mula sa puso, yes. Yun eh, kahit nga ako eh. Walang absent before. Mag-horror tao da. <laughs> <laughs> Mag-horror.
Pwede, marami na tayong mga ano ngayon. Pwede ilagay na nakakatakot yung sulat.
Oo.
<laughs>
Ayan si Jeff T. Eh, ito yung ano namin. Ito yung,
Hello, nag-audition ako kanina sa horror movie pero hindi ko alam kung
sa ano yun? Sa,
Hindi, tanggap ka na.
pasok or hindi.
Tanggap ka.
ano yun? Anong horror yun?
Ano? Bawal ko sabihin.
Ah, bawal talaga.
Ah! Confidential?
For M M S F po yun.
Confidential,
Ah,
Yeah.
diba?
Maybelline ito eh. Number lang kasi niya eh.
Ano?
Iyan ako sa inyo.
Sige na.
Ako po gusto ko mula sa puso. The best yung skin kahit hanggang ngayon. Pinapanood ko.
Yes.
Oh.
Mm, thank you.
Hindi pa nagawa yung movie, nakaka-excite na.
Teka, tanong mo sa kanila kung ano gusto nila yung about friendship or ano.
Yes, an, ano, ano si Asis, kung ano daw yung uh, comment kayo kung ano daw yung
Ano, comment kayo kung ano mga gusto nyo.
Comment kayo.
gusto ninyo. Doon kami magbabase siguro kung
Oo.
Mm-mm.
sino yung ano uh, maraming uh, yes, kung ano
Sino kontrabida at bida?
Mm-mm.
yung uh, klase ng movie na gagawin namin.
Kung ano, kung anong unang movie natin, friendship ba?
Yeah. Friendship ba or a drama or ano ba to?
O, o niloko ng asawa?
Horror?
Niloko, yung may mga third party.
Na-scam?
O magnanakaw sa bangko?
<laughs> Ang magnanakaw sa bangko, yung mga ganun.
Ang mga amo na, amo na.
Yung mga naman na. Good evening uh, from Qatar. Hello, Ruda. three point four viewers.
Money heist ba ba? Money heist?
Money
Ah, three point four viewers tayo sis ngayon yan.
Hmm?
Psychological thriller. Pabuang-buang may gusto ko na.
Eh, buong dito.
Buang ba yan may pagunahan mi no?
Oh, wala.
Wala jud ko pa si Miss Claudine. Gwapa jud, gwapa jud kaayo.
Mm-hmm.
Murata pa.
thirty-three point five K views.
Mm, story ni Ma'am Aida.
Okay. Sis, oh, kumain na ako after, after five days, hindi kumakain.
Okay, no? Yan.
Ngayon lang ako.
Oh, kumain na siya, oh. Kasi mahiya naman siya, di ba?
After five days.
Mahiya siya.
<laughs>
Grabe, ulan sa labas, nagpila ako para lang mabilhan siya, para kumain kasi ayaw ngang kumain.
Mm-hmm.
Oh, yan, kumain na siya.
<laughs>
Masaya siya ngayon, mamaya. Malagot naman ko niya. <laughs> Move niyo yung party kay Elias. Move ninyo party kay Elias.
Anong yun?
Movie?
Ano yun? Ah, ah, move kasi dito as a movie.
Movie niyo para kay Elias.
Okay, yes.
Kulang ng I.
Are you about?
Ah, I've been here in Dubai for twenty years. Inspired. Oh.
Ayan ah.
Ayan, ito, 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 i-share ko. Ito, ito. Ayan. Kung yung nag, naghahanap uh, ng koi or mga ano, mga, i-follow niyo din to at i-message niyo din to kung tungkol sa products.
Message lang kayo dito.
Not only koi, meron tayong, uh, paano ng Vita Koi at saka yung ano, screenshot na. Pakipin, ano yun? Ayan, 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 follow, follow. Paki-follow.
Ipopost ko rin sa, sa wall mo.
Ay, okay.
Yung link.
Sige, dito. Dito na kasi.
Mm.
Si, si, si Jeff, um, Jeff T lang marunong. Hindi ako marunong sa ganyan. Marunong lang ako dito. Ah, gosh. Tapos na po, forty days ni Madam Aida. Wala pa. Wala pa.
Wala pa oh.
Wala. Kailan siya forty days?
twenty-nine kasi siya na, ano eh. twenty-nine. Ano G?
Wala. Iba-ibang kulay.
Diba?
Talaga? Pero sa ano ko parang wala man. Ewan ko. I don't know. Baka andyan na naman siya.
Normal naman eh.
Kasi, nung, nung ano, nung parang one week siya or two weeks, two weeks siya, parati siyang nagpaparamdam sa akin. Uh, sa bahay, sa kwarto, kasi madalas kaming ano, uh, magtabi ni Aida sa kwarto. So, mm, parang gumagalaw yung mga C R o yung mga cabinet, no? Or baka, ano ko lang, hindi kasi ako natatakot eh. Minsan, natatakot naman. Okdad. Salamat, salamat ha. So, ilang oras na tayo? Murag, ilan na taka oras?
Check ko.